Uy, Pakita. <laughs> Kilala mo ba ako? Ay, <laughs> kayo ho po pala. Oho, kilala ko ho kayo. Kilalang kilala. Kayo po yung balasubas na biyanan ni Nena. Makabalasubas ka naman. Baka, <laughs> baka pwede ba ako makautang sa'yo pera? Kasi walang-wala rin kasi ako ngayon. Kailangan ko ng panggastos sa bahay, pambayad ng ilaw, tubig. Hindi na ako nagpaalam sa'yo, Francia. Dahil ayoko nang namomroblema. Oo. Kaya na pa ako umalis. Kukunin ko lang yung mga ibang documents dito sa bahay. O, sige na. Huwag mo na akong kausapin muna, ha? Busy ako. Mm-mm. Madahil na pa ako ng pera, pandagdag dyan sa tindahan natin. O, sige. Ingat ka dyan, ha? Bantayan mo yung tindahan. Huwag ka man dudukot, susungangain kita. Bye. Aling Adelfa? Bakit, Virgilin? Ano sabihin mo? Kamusta po kayo? Kamusta si La Blandina, yung pamilya niya? Okay lang naman ako. At okay lang naman yung pamilya nila Blandina. Eh, teka lang, bakit mo na kamusta nga pala si La Blandina? Ano ba issue? Ay kasi, alam ko na ho yung katotohanan na hindi pala anak talaga ni Blandina yung batang karga niya ngayon o bitbit niya ngayon. Nalala ko nung sinama ko sa sa Asian Hospital. Hindi ko nakita malaki yung tiyan ni Blandina. Sabi mo mga anak. Tapos nag-C R lang ako. May hawak ng bata si Blandina. At sino naman nagkwento sa inyo, Abe? Narinig ko lang sa mga kwento-kwento rito, pero wala naman nagsabi sa akin sa uh, directly, pero ayun ang lumalabas na issue rito. Huwag ka magpapaniwala doon. Hindi totoo yung ganyang kwento. <laughs> Talaga ba, Aling Adelfa? Huwag magpaniwala sa mga ganyang kwento. <laughs> Alam mo, ang tanda-tanda nyo na sinungaling pa kayo. Kahit alam niyo ilang taon na nalalabi yung buhay sa mundo, hindi pa rin kayo gumagawa ng katinuan sa buhay nyo. Ang tanda-tanda nyo na. Hindi pa kayo magsabi ng katotohanan. <laughs> Talaga naman eh. Tama yung sinabi ni Virginie na hindi naman talaga anak ni Blandina <laughs> yung hawak niyang bata ngayon. In fact, kilala ko at nakausap ko na yung nanay ng bata. Kaya wala ka nang maitatago. Wala ka nang maitatago. As in, wala na. <laughs> Makakati at mga, mga bunganga namin, ha? <laughs> Ba't lang ho kayo magsabi ng katotohanan, Aling Adelfa? Alamin niyo kung saan kinuha yung bata. Alam mo kaya ayoko napunta sa lugar na to eh. Marami mga bungangang nagkakat ng mga maling balita. Aling Adelfa! Ano siya eh? Ayaw mo siya, Virgiline. Huwag mo na siyang tawagin. Ganyan nga yung matandang yan. Kapag nasusukol, lumalayo. Tama ka. Ganyan talaga kapag nahuhuli na yung isda, kumakawala-kawala pa. Kilala ko kung sino ang nanay ng bata. Talaga? Nakausap mo na yung nanay ng bata? Kaya pala biglang lumayo. Di malamang may idea na yung babaeng yan. Yung matandang yan. Pero Ferry, sino yung, sino yung magulang ng bata? Tumigil ka nga, Virgiline. Ang dami ko pang ginagawa. Saka na tayo magkwentuhan. Narinig ko na kasi kinagkwentuhan ni Aling Adelfa. Tsaka na muna. Hugas pa ako eh. Ito naman, tinatanong ko lang sa'yo. Oras, sige na. Magluto pa ako. Tipit-tipitim, tipitim. Tipit-tipitim. Adelfa. Mga chismosa. Kamuning, huwag mo nang itago ang katotohanan. Alam kong alam na alam mo kung sino ang magulang ng bata. Huwag ka nang magsinungaling. Matanda na tayo. Ilang taon na lamang ang buhay natin lalabi dito sa mundo. Madadamay ka sa mangyayari. Makakarma ka, makukulong ka. Ikaw ang kahuli-hulang matandang makukulong sa taong twenty twenty-five. Kaya pagtapat mo na ang katotohanan. Reveal the truth. Pag-isipan mo yan. Pag-isipan mo yung sinasabi ko sa'yo. Pag-isipan ko, tipit-tipitim, tipitim. Tipitim, tipitim. Baka magkatotoo yung sinabi ni Kamuning. Madamay ako sa pwedeng mangyari. Tama siya eh. Inahanap na nung nanay yung bata, ba't di ko pa sinabi yung katotohanan?